Ang dating masayang bahay, ngayon ay wala ng buhay. Ang matibay na dingding, bubong na nagbibigay proteksyon, ang mga bintana at pintuan, sa isang iglap, naging abo na nakakalat na sa lupa. Tanging tapayan na lamang ang natitirang buo, habang nakakalat naman ang mga nasunog na damit, mga appliances, bigas, palay, at iba pa. Mabaho rin ang simoy ng hangin dahil sa usok na nanggagaling sa mga nasunog na kagamitan. Ito ang nakakapanlumong kinahinatnan ng bahay ng mag-asawang Lorna at Salvador Tolosa Senior Matapos umanong sunugin ang kanilang lasing na kabarangay, ang kanilang bahay sa Barangay Taluto, Camalig, Albay. Makikita sa video na ito na wala nang nagawa ang pamilya ni Salvador, kundi ang panoorin na unti-unting nilalamon ng apoy ang kanilang munting tahanan.
So ayan po mga uh, ka-aksyon, ito po mismo yung nangyaring noong July seven kung saan po natupok yung bahay po ni Nanay Lorna. Ito, Maki- makita nyo yung yung ano nila, yung kalderong uh, may laman pang kanin sana na kakainin sana nila nanay nung gabing yon ay uh, nasunog na rin. Sige lang po, nanay. Alam niyo, isa talaga sa pinapangarap ng bawat pamilya ay magkaroon ng tahanan, matutuluyan. Pero sa isang iglap, ang pinagpaguran po nila Nanay Lorna ay bigla na lang pong nawala at naging, naging abo po.
Sa aking pakikipag-usap sa mag-asawa, nalaman kong kakilala nila ang sospek at doon pa mismo sa kanilang bahay, uminom ang sospek.
Nagpunta na mga alaw na, padilim na, kayong kainuman niya, nag-uwi na. Di na nagbalik. Di kulit na ako. Naking di na ako sa kainuman niya. Alabo man ako. Hindi man ako naginom.
Ayon kay Salvador, inaya umano siya ng sospek na uminom, ngunit tumanggi ito sa paanyaya. Nagalit umano ito at sinira nito ang upuan.
Muna na ito sa pagraot ng bangko. Hindi pagtuyo ko, naguli na. Yung pagbalik, sundang ng dara, daw sundang. Kaya nagsisigaw diyan talaga. Luma na ngayon sumurong diyan. Ako na sa pigangat. Ano banta siya? Titirigbakan kami. Ga, sige, so tigwas niya sa, lo- sa loob, sa labas. Nung magipit ako, dara ko yung ano, tigbon sa niyog. Paglaog na, tinibog ko talaga. Nasa siguro, mga tatlong tama niya. Hindi na sugatan. Yung baka yung kurang pasunduan, paluan. Yung ganyan pa sentro na, karamana, arang pa kay kapitan. Tamo, nakon ka, tabang ako sa itong problema to. Ay naman ito nagwala.
Dahil sa inista ng sospek, agad naman umanong nakipag-ugnayan si Salvador sa kanilang barangay. Ngunit pagbalik ni Salvador sa kanilang bahay, unti-unti nang nilalapan ng apoy ang kanilang tahanan.
Yan sa radyo, inabot ng twenty-four thousand. Oh. Yung iba pa.
Mga gamit nyo sa palayan.
Uh, oh, arado, oh, sulod, sprayer, yung mga nasunog. Oh. Yung ilaw ko, nasunog pa. Running light, generator,
Yung generator. Ngayon, back to zero ka na naman ngayon, Tay.
wala. Magpuna naman. Yung mga pero ko, sira na.
Yung, ito pa yung microphone ninyo.
Yung microphone, obo. Ano.
Hindi na maibabalik pa ang mga nawala sa pamilya ni Salvador, kaya ora mismong nagbigay ng tulong ang Ako Bicol Party List sa kanila.
Ito po, solar lights po. Pwede magamit pag gabi.
Okey.
Tapos mga konting mga dilata po, tsinelas po.
Hmm, okey na lang.
May mga may sabon din po tayong dala, planggana, tapos may tent, modular tent po na magagamit. May trapal.
Mm.
Eh din po, may fifty kilos po na bigas na dala.
Hmm.
fifty kilos po na dala. Tapos may may kumot po. May kumot po din tayong dala, nanay. Tapos, ito po, na pwede po niyong magamit. Tapos, ito po, may mga damit din po kami na dala, mga used clothing po na pansamantala din po na pwede niyo pong magagamit.
Hmm, maraming salamat Ako Bicol.
Para sa, opo.
So, magpasalamat man ako sa inyo, na ako tinabangan man ninyo.
Hmm.
Oh, Pilipino tayo. Ang Pilipino baga, patarabang-tabang kita. Ano man na kakuhaan, di natural. Makatabang man kita.
Magsisimula man muli sa umpisa ang pamilya ni Salvador, malaki pa rin ang pasasalamat nila sa Diyos dahil walang nangyaring masama sa kanilang pamilya. Ako po si Felix Opiniano. Magandang araw.